Guys, so ito ngayon, Sunday, day off namin pareho. And ang ginawa namin is binungkal namin yung ugat doon na sumisira sa aming driveway. Pakita ko sa inyo. So ito guys yung ugat. Pinatawag ko yung city kasi pinaano ko, assess ko. Sabi naman ng arborist nila, okay lang. Tapos ayan o, ganyan ang ginawa niyang damage sa driveway namin. Hanggang dito yan. Yan o. Ganyan siya ka ano. Oh, nireklamo ko kasi sabi ko, property ng city yung puno. Tapos nagpunta yung city arborist dito, sinabi hindi. Property daw namin. Tapos since property namin, sabi ko, well, ayokong basta-basta syempre na may gagawin, no? Tapos ipipenalize kami ng city. Sabi niya, hindi pwede kasi yung ugat, nasisira yung driveway naman. So, hindi naman gagalawin yung puno. Basta hindi gagalawin yung puno, okay lang. Sabi ko, wala akong balak galawin yung puno kasi ang ganda-ganda ng mga puno. Nagbibigay ng shade. Wala akong planong, tawag dito, ibahin. Gusto ko yung puno namin, no? So, yon, sabi niya, pwede namin bungkalin yung ugat, which is binungkal namin para hindi na masira yung driveway. And then, si Mario, aayusin yung poste para dyan. Kita niyo yung kulay puti? Yung kulay puting yan. Ako may gawa niya, nagpako ako. Tapos tingnan niyo naman, oh. Oh. Ayan ang nangyari sa kamay ko. So, yun ang ganap. Pero bago yon, syempre, madami pa naganap the whole day. Pero mostly, hindi kami naggayak until 1 p.m. 1 p.m. kami lumabas ng bahay para maglinis. Una namin nilinis yung garahe, nire-organize namin. And then after that, 2 hours din namin ginawa. Nagpahinga kami. And then, alas 5, ayun na, ito na, lumabas na uli kami. Tapos, nag-aayos na kami. Mo?
Hmm?
Ha?
Ay, ay, ay.
Ay, ay, ay.
Maliit. Maliit ang pako.
So, ayan guys. So, i-figure out niya kung paano aayusin para maikabit na yung poste. Kasi sabi ko, pag nagpagawa kasi ng fence, libo-libo ang gagastusin. Eh, nasisira na yung mga fence namin, di ba? Sabi ko, hindi, tayo na mag-ayos. Ayusin na lang natin. So, i-DIY. Yung ibang fence, sira na din. Pero, syempre, gagawa ng paraan para maiayos. Unti-unti, kumbaga.
Ay, ah. So, yun. Tingnan natin, guys, kung ano mangyayari. We'll check back on you later. Na, oh, pinapako na niya yung parang magiging bracket kuno nitong poste para ilagay dito. So, ayan. Nagawa niya ng paraan. Ano, love ko?
Hmm?
Okay ka lang?
Yeah, good.
Okay. Yan, guys. Ito ang ano na may bahay. Ikaw taga-maintain. Not unless madami kang pera, mula, pwede ka magbayad ng magme-maintain for you. But since, you know, budget lahat,
Pala.
kami yung nagme-maintain. Ayan. So, magbubungkal siya ng lupa para syempre, i-ano niya tong poste. Ibaon niya. Yun ang gagawin niya. Alisin mo kaya muna tong patay na puno, love ko. Tinry kong anuhin eh. Snip eh. Hindi ko masnip. Wala na talaga yung lakas yung arms ko. Para makagalaw ka ng husto. Alisin mo muna. Andito yung ano, oh. For sure may kahoy dyan. Kasi may mga ano dyan dati eh. Sira na kasi yung mga poste din nung nabili namin tong bahay. Sira na sila. Hindi na sila maayos. So, oh, see, meron nga, oh. May kahoy nga, love ko. May kahoy nga. Diyan dati nakalagay. Kasi I think may gate dito eh. Kasi merong hinge doon, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, di ba? Meron parang suksukan doon ng lock. So, ayan. Semento ba, love ko? Semento?
I don't know.
Parang ang semento. Na guys, kinuha na niya yung poste, nakapag bungkal-bungkal na rin siya. So, tingnan natin kung maaano. Guys, ang dami kong ano, solar lights. Yung parang nabibili sa Pilipinas. Ang problema dito, hindi sila nagbibigay ng light post. Yun ang problema. Kailangan ikaw mag-supply sa sarili mo. Eh, hindi ko naman alam kung saan ako kukuha at bibili nun. So, sana naka-solar kami lahat ngayon, pati yung mga ilaw dito sa labas ng bahay para syempre makatipid ng kuryente. Pero pinag-aaralan pa kung paano namin gagawin. Kung saan ko ipapalagay. Kasi syempre, kailangan ng ilaw dito. Kailangan ng ilaw dito, di ba? And kailangan ng ilaw dito, pag ganon, para maliwanag. So, we'll see kung anong mangyayari. Yeah, hanap muna si Mario na pwede niyang kapitan uli.
Hello. Maglalagay tayo ng washer guys kasi may butas doon. Ewan ko kung kasya to. Ayan. Lalagyan natin ng washer kasi malaki yung butas para hindi lumusot yung screw. Ay, sus.
Hawakan mo, love ko yung ano.
Napunta sa wala.
Bakit?
Punta sa butas. Hindi kumapit.
O, di doon ka sa baba mag ano.
Wala. Sira yung kahoy. Parang wala atang silbi dito. Kuha yung kahoy. Malambot.
Normally, di ba matitigas yung ganyang kahoy? O, ayan o, di ba okay na?
Malambot yung kahoy. Ano nga yung mahaba doon?
Ano mahaba?
Yung screw.
Maiksi yung kinukuha mo screw?
Try natin itong mahaba. Try natin itong mahaba. Kung makakapit.
Ano, kumapit? O napurol yung ano mo?
Sira na ata to. Drill ko. Kumuha ko ng iba, guys. Baka maluwang.
Lalagyan pa ng washer yan, di ba? So, ayan guys. Pupunta naman siya dito sa kaliwa. Punta ka na dito?
Yeah.
So, lilipat naman siya dito kung nasan ako kasi maglalagay siya ng mga screw dyan. So, syempre, kailangan mo ata ng bagong ganyan, alam ko. Ay, sus! Kailangan ko na mag-rake. So, ayan guys, ang ginawa niya, oh. Gumawa siya ng bracket. Kagaya no, may bracket. Kasi yung mga wood, sira na eh. Pero, maintenance. Ayan.
So, ayan guys, malapit na kami matapos. So, check in uli mamaya. Hi guys, hindi na kami nakapag-ending. Have a happy weekday ahead. Ingat!